RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCv, be famous and be fab, committed to equality. RunCv, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCv, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCv, galing RunCv, start your way to the stardom. RunCv.
Guys?
Yes po.
Kamusta ang mga new love team? Nababasa nyo ba ang mga comments sa atin?
Yes po.
Anong masasabi nyo?
Uh, nakakagulat po na yung iba, syempre nakakalungkot kasi bashers yung iba, may haters, pero meron pa rin namang madaming supporters, syempre.
Maversha, happy ba kayo na kayo magka-love team?
Opo, masaya naman po dahil po kami ni Keisha ay naging love.
Ikaw, Keisha, tanggap nyo ba na kayo ang pinagpartner ko?
Yes po.
Siyempre po, opo.
Shinsumi, kamusta kayong dalawa?
Yes po, masaya po dahil kami yung naging love team this twenty twenty-five.
Shinjo?
Masaya po tayo dahil si Kazumi po yung naging partner ko.
Caitlyn, solo ka pa din.
Kaya nga po eh, naghihintay pa rin po ako magkaroon ng ka-love team this twenty twenty-five.
Hailey, happy ka ba na solo ka din?
Happy naman po. Nag-aantay lang po ako ng magiging kapartner ko po.
Angel, madaming editors at mga supporters ng J L C. Aware ka ba sa mga nababasa mo?
Opo, sir. Nakikita ko po na ano po, hindi pa rin po nila matanggap na Migel na po sa twenty twenty-five po.
Eh, ikaw naman kasi, nagbabasa ka ba ng comments?
Opo, sir. Kasi nag nagugulat po ako sa mga nababasa ko po yung iba po sabi. Parang ayaw po nila sa Kamich, mas gusto nila sa J L C.
Migs, hindi pa ready ang mga editors at fans ng J L C. Ano masasabi mo dito?
Naintindihan ko po tayo dahil malakas po talaga yung J L C.
Ella, natupad na ang minamanifest mo na mawala ang bashers mo. Happy ka ba doon?
Opo, Tay.
Ano masasabi mo?
Ayun nga po, sobrang saya po kasi po yung mga basher ko nagiging supporter ko na po. Tsaka nagsusorry naman po sila sa comment section.
Brianna, happy ba kayo sa result na kayo ang magka-love team ngayong twenty twenty-five?
Super saya po dahil katulad nga po, natuloy po yung minanifest ko po noon. And ayos lang naman po kung may basher and maraming salamat po sa mga sumusuporta pa rin po sa Brianna.
Ikaw, Yana, ilalayag ba natin ng mabuti ang Brianna?
Yes, Tay. Gagawin po namin yung best namin para mag-grow po yung love team namin.
At panghuli, Miles and Mitch. Nababasa niyo ba yung mga comments sa inyo?
Yes, Tay.
Yes po. Ah, sa akin po, Tay, nababasa ko po sa comments yung parang di po nila tanggap na may Kamich and gusto po nila ibalik yung Nilmi. Ang masasabi ko lang dun po is nasa desisyon niyo naman po yun and kung ano po yung desisyon niyo, rerespetuhin po namin yun.
Ikaw, Miles, anong masasabi mo?
Siyempre po, ah, nagulat po ako sa mga comment na nababasa namin kasi more on hate po yung comment na nababasa namin. And siyempre po, alam din naman po namin na hindi din po agad-agad matatanggap ng mga viewers and supporters natin kung ano man yung mga plot twist na nangyari ngayon twenty twenty-five. And siyempre, para sa amin din po, medyo nakakagulat lang din pero kailangan din namin tanggapin yon. And gusto ko lang din po idagdag na ano, sobrang thankful po ako para kay Ella. Kasi yung mga dating bashers niya, naging supporter niya na po ngayon.
After ng announcement, sinubukan ko ang katatagan at pagiging professional ninyo sa mga challenge na binigay sa inyo. Binigyan ko kayo ng dalawang challenge. Una, ang Compatibility Test Challenge, kung saan nagwagi ang Shinsumi at kitang-kita sa iyo, Miles, Mitch, Angel, and Cassie na ginawa ninyo very professional ang challenge na yon. Panoorin nyo ito.
Ano ang favorite nyo number? Na, last, last! Ano ang favorite nyong flavor sa milk tea? Uy, oh, taas nyo na. Naku! Parehas pa!
Uy, parehas na naman tayo, Miles.
Macho parehas. Sino ang favorite nyong person? Ah, angat nyo na. Uy, mukhang parehas. Family!
Ikalawa, sa Pick-up Lines Challenge, kahit alam ko na mahirap sa inyo na magbato ng linya sa hindi nyo nakasanayang love team, ginawa nyo pa rin ito ng tama at ginawa nyo pa rin to ng pabor sa management. Nangangahulugan na ginawa nyo lang at ginampanan ninyo ang trabaho ninyo na ibinigay ko sa inyo. Panoorin nyo ito.
Siguro bintana ka sa eroplano.
Bakit ba?
Makita lang kasi kita, abot langit na nararamdaman ko sa'yo.
Kasi mat ka ba?
Mat!
Mat! Kasi pagdating sa'yo, ay nako, lagi akong bagsak.
Ella, sabi nila timang daw ako.
Ay! Timang
Pero hindi yun totoo. Alam mo bakit?
Ah.
Malibang ngumiti ako mag-isa kapag ikaw yung iniisip.
Milena!
Alam mo ba, Mitch? Sabi ni Mami, bawal daw gumala ng gumala. Bakit? Kasi sabi niya, mag-stay lang daw ako sa'yo.
At higit sa lahat, sa ikatlong challenge na ibinigay ko sa inyo last vlog, buong puso nyo na pagtagumpayan ang gusto kong makitang sa challenge na yon, na kahit hindi nyo kagrupo, ay chinicheer nyo ang bawat isa.
Oy! Oy! Okay, isa pa, may isa pa. Okay na, ano? Okay, disassemble na. Huwag tutumba.
Makinig kayong lahat. Meron akong gustong sabihin sa inyo. Alam kong mangyayari lahat ng ito at nakahanda ako at ang management para sa ganito. At higit sa lahat, ang dahilan na makakapagpabago ng aking desisyon ay ang inyong mga editors at lahat ng mga taong nanonood sa inyo na walang sawang nagbibigay ng komento at nagbibigay ng suggestion upang mabago at maibalik ang gusto ng mga tao. At dahil dyan, gusto kong malaman ninyo na ibinabalik ko na ang di papakabog na J L C at ang pangmalakasang Milmi sa twenty twenty-five. Sandali lang. At ikaw, Migs, ang bago mong mga ka-love team ay si Caitlyn. At tatawagin ang love team ninyong Miglin. At ikaw naman, Ella, ang bago mong mga ka-love team ay si Hailey at tatawagin kayong Hayla.
Galing, galing, galing. Ella, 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 Ella.
Itutuloy natin ang pagbibigay ng ngiti at kilig sa ating mga manonood sa twenty twenty-five.
Group hug tayo.
Okay guys, ibibigay na namin sa inyo ang RunCav Love Team for twenty twenty-five. Starting off with Janeska na si John Michael and si Francesca. Ang susunod ay ang Maversia na si Maverick and si Kisha. At ang susunod naman ay ang Miglin na si Miguel and Caitlin. At ang susunod naman ay ang Unexpected Love Team for twenty twenty-five na ang Hayla na si Hailey and Ella. At ang susunod naman ay ang Cutie Shinzumi na si Shinjo at si Kazumi. At syempre ang hindi papakabog na Chelsea na si Angel and si Cassie. At ang susunod naman ay ang bigating Brianna na si Brion and Diana. Ang pangmalakasang Milmi na si Miles and si Mitch.
Hi guys!
So, sobrang saya po kasi binigyan po ako ng unexpected love team tsaka mawawala na po yung mga haters.
Siyempre, masayang masaya ako dahil natupad ang inihiling ko na Heyla ngayon twenty twenty-five. Sana suportahan niyo po kami at huwag niyo na pong i-bash si Ella.
Kaya, Kaya naman, abangan nyo ang unexpected love team na Heyla sa twenty twenty-five
na magbibigay ng saya at kilig sa inyo.
Hi guys! Thank you so much po pala sa lahat na sumuporta sa Miguel at sana po masuportahan nyo rin po ako sa Miglin.
So yun nga po, hindi po namin expect na may magka-love team po kami kasi akala ko po solo po ako din. I'm thankful po kasi nagkaroon po ako ng ka-love team.
Ipapromise po namin na ibibigay po namin lahat ng best namin sa inyo para magbigay ng kilig at saya sa inyo. Kaya, Kaya guys, abangan nyo ang Miglin ngayon twenty twenty-five.
Hi guys! Thank you, thank you so much po sa lahat ng editors at patuloy na nanonood, sumusuporta at syempre naniniwala sa love team namin na Chelsea.
Yes, syempre maraming maraming salamat sa editors namin dyan na si Apple Jean, na si Princess Rafa Manansala. Ayun lang yung natandaan, pero kung di dahil sa inyo, hindi babalik ang Chelsea.
Yes, thank you din sa'yo, Alexa. And thank you sa lahat-lahat ng editors and fans ng Chelsea.
thank you, thank you very much. Kaya dahil dyan, patuloy pa rin kami magbibigay ng kilig ngayong twenty twenty-five.
Yes, kaya guys, patuloy kaming magbibigay ng kilig at tuwa ngayong twenty twenty-five ang
Di Papakabog na Chelsea!
Hi guys!
Hi guys! So mula sa amin, gusto lang po namin na malaman ninyo na sobrang thankful po kami. Unang-una sa management and lalong-lalo na sa mga taong sumusuporta po sa amin para maibalik ang Milmi.
Yes.
Di ba, Miles?
Yes guys, kasi syempre sobrang na-appreciate namin lahat na nagko-comment sa inyo na gusto namin mabalik yung Milmi. Kaya eto na guys, nangyari na.
Mm-hmm. Eto na guys!
Kaya guys, huwag kayo mag-aalala dahil patuloy lang magbibigay ng kilig at saya ang pangmalakasang Milmi ngayong twenty twenty-five.
twenty twenty-five!